Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Nang dahil sa tinatawag nilang American Dream, kung kaya't maraming mga tao sa buong mundo ang nangangarap na makapunta sa Estados Unidos, isa na ang mga Pilipino sa mga napakaraming bilang na naninirahan at nagtatrabaho sa bansa ng mga Kano. Marami sa mga Pinoy na ito ay mga undocumented o illegal na naninirahan. Sila ang mga tinatawag sa atin na T N T o tago ng tago dahil sa wala silang mga kaukulang papel na maipapakita para payagan silang manirahan doon. Kadalasan sa mga Pinoy na ito ay dati ring may legal na trabaho, pero matapos ang kanilang kontrata ay minabuti na nilang wag nang bumalik ng Pilipinas. Bagkus, itinuloy na lang ang paninirahan sa Estados Unidos kahit na hindi na sila dokumentado. Maswerte ang ilan na nakapag-asawa ng mga Amerikano dahil nakakuha sila ng legal na dokumento para tuluyan ng magtrabaho at manirahan. Pero para sa mga patuloy pa ring nagtatago ay hindi maganda ang kanilang nagiging sitwasyon. Pero dahil sa gusto na nila ang pamumuhay doon, rason para manatili na lang sila. Sa ngayong ikadalawang beses na pag-upo ni Donald Trump bilang presidente ng Estados Unidos, ay seryoso itong ipatupad ang pagpapauwi sa lahat ng mga lahi na nasa Estados Unidos na iligal na naninirahan. Kaliwat kanan ng mga rally na isinasagawa sa mga hindi payag sa kagustuhan ni Trump. Pero matigas ang damdamin ng presidente at talagang gusto niyang ibalik sa nasyong kanilang pinanggalingan ang mga walang papel na nagtatrabaho sa Estados Unidos. Ayon kay Trump, walang problema na manirahan at magtrabaho ang mga ito basta't legal sila. Ilang mga illegal immigrants na ang nasampulan ni Donald Trump na pinauwi, rason para matakot ang mga natitirang illegal na naninirahan sa Estados Unidos. Kamakailan lang ay kinumpirma ng Philippine Ambassador to the U S na si Jose Manuel Romualdez na may mga Pinoy na na naka-schedule na pauwiin sa Pilipinas. Bunga ng mahigpit na kampanya ni Donald Trump para sa mga illegal alien kung tawagin. Ang mga Pinoy na naka-schedule na ito ang siyang kauna-unahang mga Pinoy na i-deport ayon sa ambasador. Hindi nila isiniwalat kung ilan ang eksaktong bilang ng mga Pinoy na ibabalik sa Pilipinas. Pero ayon sa kanilang opisina, karamihan sa mga Pinoy na ito ay nagmula sa California, New York at New Jersey. Nanawagan rin ang ambasador sa mga Pinoy na kung illegal talaga ang kanilang estado, ay magboluntaryo na lang itong umuwi kesa naman sila ay mahuli at tuluyan ang hindi makakabalik ng Estados Unidos kapag sila ay mabibigyan na ng blacklisted na estado. Kung sa tingin naman daw ng ilang Pinoy na kaya nilang ipaglaban ang kanilang paninirahan, ay kailangan nilang kumuha ng immigration lawyer para sila ay matulungan sa kanilang ilalabang kaso. Inaasahan na talaga ang magiging sunod-sunod na ng mga mangyayaring deportasyon sa mga walang papel na individual na patuloy na naninirahan sa Estados Unidos. Siguradong stress ang maibibigay nito sa mga Pinoy na walang papel sa Estados Unidos, pero sadyang nagustuhan na ang kanilang pamumuhay doon. Kaya magiging mahirap na para sa kanila ang umuwi pa ng Pilipinas at magumpisa ng bagong uri ng pamumuhay. Malamang sa malamang na mas pipiliin nilang magtago ng magtago hanggang sa matapos ang termino ni Donald Trump at umasang muling luluwag sa kanila ang bagong uupong presidente. Pero ang tanong, sigurado ka bang hindi ka mauunahang mahuli bago pa magtapos ang termino ng presidente? Ikaw, may kamag-anak ka bang iligal na naninirahan sa Estados Unidos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.